Maayong hapon sa tanan. Ako si Attorney Jayvee Hinlo, ang nag-iisang senador ng PDP Laban at ni Tatay Digong na galing Visayas o nagre-representa. Isa po ako ka Ilonggo, taga Bacolod City, Negros Occidental. Ang aking tatlong programa na ipipresenta kung ako'y nasa Senado ay tatlo, no? Yung una, yung anti-corruption drive natin. Yung pangalawa, aayusin natin at mabigyan ng permanenteng solusyon ang problema sa kahirapan. Ang solusyon po ang pagpaparami ng trabaho. Bibigyan natin kayo ng dignidad. Bibigyan natin kayo ng karapatan na mabuhay ng marangya dahil may trabaho kayo. Pangatlong programa ni Attorney Hinlo para sa kinabukasan ng ating bansa, kinabukasan na dadalhin ng ating kabataan ay ang pagreforma sa ating edukasyon. We'll introduce the subject Philippine Patriotism and Ethics Studies. Yung primary nga mga trabaho, malalaman ng kabataan. National Territory and Defense, the dangers of illegal drugs, human rights, iba't ibang subject. Yung proseso sa pagdakip sa iyo, pagpunta sa pulis, saan ka ikukulong, sa piskal, pagpaakyat ng kaso sa korte, yung mga desisyon ng korte, MTC, RTC, Court of Appeals, Supreme Court, bigyan natin ng basic para maintindihan nila yung karapatang pangtao nila. At ito yung sa grade 7, let us introduce the subject, a study of prison life. Bakit buhay preso, attorney? Para po maintindihan ng kabataan na kung maging masama sila paglaki nila, titikim pa ba sila ng droga? With all these subjects, we will be producing the next generation, mga Pilipinong may pagmamahal sa bayan, pagmamahal at respeto sa kapwa-tao. May pag-asa po ang Pilipinas na pwede tayong maging Singapore, South Korea, Japan at China sa ekonomiya. Pero paano natin magagawa nito? Paano ito magkakaroon ng ganitong programa? Tulungan niyo po si Attorney Jayvee Hinlo. Ako lang yata yung nagdadala ng mga ganitong programa eh. Bago. Bago. At akin kukulitin. Hihingi ako ng tulong sa mga kasama ko sa PDP Laban para mag-vote straight kayo. Kasi pag hindi PDP Laban, baka mag-isa lang si Attorney JV doon. So isama natin ang pinagmamalaki ng Davao, si Senator Bong Go, Senator Bato de la Rosa, Pastor Quiboloy, Isama rin natin ang ating kuya, ang kaibigan si Kuya Ipe Salvador, at isama natin ang ating mga batikang abogado, Attorney Jimmy Bondoc, Attorney Raul Lambino, Attorney Vic Rodriguez, Attorney Congressman Rodante Marcoleta. At huwag niyo pong kalimutan ang nagdadala ng mga bagong programa para mabigyan ng bagong kinabukasan ng ating bansa. Yung nag-iisip na ang Pilipinas ay hindi mahirap, kundi ang Pilipinas ay pwede maging Singapore, South Korea, China at Japan. Ang inyong kaibigan galing Visayas, ang paborito ni Tatay Digong. Ako po si Attorney Jayvee Hinlo, kaibigan ng Davao, kaibigan ng Mindanao, kaibigan ng buong Pilipinas, at may dala na mga programa na siyang magpapabago ng buong Pilipinas. Ang numero ko po, alam nyo ba kung ano yung numero ko? Ako yata yung may numero na talagang magpapakita ng ating tiwala sa ating mayor ng Davao, na si Mayor Rodrigo Duterte, no? Ang aking numero 30, kaya Duterte. So, salamat.